Kaya, kaya ako napaiyak dahil nga uh, hindi naman sa sama ng loob, parang na, nahiya ako sa kanya dahil uh, ay, hindi ko hindi ko napanalo yung yung uh, gera para sa kanya.
Dahil sa kahihiyan, kaya hindi napigilang maging emosyonal ni Senator Ronald Bato Dela Rosa sa nangyaring pagpapalit ng liderato sa Senado kahapon. Makikitang napaiyak si Senator Dela Rosa nang pasalamatan ni dating Senate President Juan Miguel Migz Zubiri sa kanyang suporta.
Kasi yung nakapirma ako before mag-start uh, ang session. Tapos ngayon, nung sinaluduhan ako ni Migz, eh talagang hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, for me, ah, being a good soldier, ang gusto ko sabihin kay Migz doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you.
Pag-amin ni Senator Bato, last minute siyang pumirma sa resolusyon para suportahan si Senator Francis Chiz Escudero matapos siyang makumbinsi na sumama sa mayorya. Pinag-iisipan na umano niyang lumipat sa minority bloc nang malamang aalisin na sa pwesto si Senator Zubiri.
Nagtatago pa nga ako doon sa opisina ni Senator Tolentino eh. Pero nalocate nila ako doon, pumunta doon, kinausap ako. Sabihan ako na kahit na, kahit na hindi na kailangan yung pirma ko because I, I, I was really uh, uh, contemplating seriously to join the mi- minority after uh, that incident. But uh, I was uh, persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please uh, stay with the majority. Huwag kang pumunta sa minority. So, sumama ka na lang dito sa majority.
Pag-amin pa ni Senator Dela Rosa, sumunod lamang umano siya sa boto ng mga kapartido sa P D P na sina Senators Francis Tolentino at Christopher Bong Go na parehong sumuporta kay Senator Escudero.
Silang dalawa talaga ay uh, nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Uh, uh, ayaw ko sana. Pero yun nga, may usapan kami na obligado sumama.